Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan ah. Yan, pinakain na ni Boss Andy yung mga kalabaw. Yan. Ah, lulusong tayo ngayon sa ano, sa Ortiz. Tawag dito. Titignan natin yung ano doon. Baka pinagsusunog na yung pinag ano yun natin. Yung pinagano ng mais. Pinag uh, pinag-iikan. O baka yung mga makina natin nandun pa. Hindi natin, hindi pa natin mauwi gawa nung marumi pa nga ano, marumi pa nga ilog. O kahapon, uh, chinat natin si ano, si Pareng Larry. Tinatanong natin kung okay na ilog, kung malinis na, kung possible nang makadaan. Sabi hindi pa raw kasi nung araw din na yon, lulusong din sana sila. Kaso di sila nakalusong gawa nung marumi nga yung ilog. Yung ilog may sak papunta doon sa Ortiz. O ayan, yung kung nag-ano naman na ba't di daw natin spray ng ano, spray ng two four D o pandamo. Hindi po possible kasi palipat-lipat po yung ano, yung pwesto nung water lily. Minsan nandito sa bungad, tapos minsan nasa ano, kahit na pagtulong-tulungan po natin ano yun yun, sprayan. <clears throat> Hindi po pwede. Lilinis lang po yun kapag siguro ano, kapag nag-ulan na tapos nagbawas na ng tubig yung ano, yung delta. Yun dito sa Pampanga. Pa isasamang paanod sa ano, sa uh, delta, sa ilog. Kaya di po possible din na ano, na spray natin ng pandamo or two four D. Kasi may nag-ano daw na bakit di natin pagtulong-tulungan ng mga dumadaan doon. <clears throat> Hindi po pwede. O kaya yun, tiis-tiis muna. Buting doon tayo nananakati saka kahit papaano sana napaunti-unti na natin mauwi yung mga gamit. O hindi nga tayo makalusong gawa nung marumi yung ano, ilog. O nakita nyo lang po nung nagpauwi tayo ng mais, pahirapan sa pagdaan do sa ano, do sa mga water lily. Dati yung water lily na yan nandito lang sa bungad eh. Nung nagpa ano tayo na yon, nandun na sa gawing gitna.
O kaya yun, ngayon mag-ano lang tayo, magsisingle lang kami ni Boss Sandy. Titignan namin yung ano, yung ano doon. Tapos siguro lilinisan natin ng konti yung doon sa mga tapat ng makina para kung sakaling may magsunog man, hindi madadama yung mga makina natin. Hindi naman pwedeng alagin yun, tapos ilalagay lang doon sa kubo. Mas lalong ano doon, delikado. Baka madaanan pa, kunin. Hindi naman natin alam yung mga ano ng tao, yung mga iniisip ng ibang tao. Minsan talagang may nag namimerwisyo. Yan mga boss, palusong na kami ni Boss Andy. Ayan, nagsingle lang kami. O yung si Arag Maki, hindi pwedeng pang malayuan na yun. Baka tumirik. Ayan, papasyalan lang natin yung ano, yung mga makina natin doon. At masunog na rin yung mga nasa tabing makina. Yan, mga boss, uh, palusong na pala tayo. Ayan. Dinaanan pala natin si ano, si Kuya Inchik. Kasama natin mag ano, magsusunog, saka magpupulot ng mais na ano, mga naiwan. Sabi niya kasi sa akin nung ano, kapag nagsunog nga daw, isama natin para makapamulot. Kahit pagkain lang ng mga alaga. Yan mga boss, dito na tayo sa Ortiz. Ay, ayun yung ano ni Kuya Perna, no? Malapit na rin na naman yung second crop niya. Ayan, si Kuya Rekrek. Saka yung kay Tita Agnes, hindi na rin si second crop. Nag-alanganin na rin si Kuya Rekrek. Natakot na rin. Dahil medyo nahuling na nga din. Kaya hindi na rin sila nag-second crop. Yung nag-second crop lang dito sa ano dito, hanggang dito. Si ano, si Apong Carling. Si Kuya kaya saan napunta? Baka dumaan ka lang kay ano, kay J R. Kala natin dumiretso na dito. Ah. Oo. <laughs> Eh tayo dumiretso naman. Kala natin dumiretso na dito. Nauna kasi sila sa atin eh. Nauna si Kuya Chick sa atin. Kasama si J R. Ayan mga boss, halanganin pa. Nabasa kasi ano. Nabasa yung pinag-iikan. Mamaya nito mga pananghali. Pag natuyo yung pinag-iikan.
Ah, punta muna tayo sa kubo. Di pa tayo makapagsunog nito. Basa pa eh. Yun na, kain muna tayo. Puro ano yung ano natin. Puto. Wala tayong mangga, no? Nakalimutan yung mangga. Yan na. Adobong manok. <coughs> Sa isa ka napadpad.
Doon.
Napadpad do kay Kuya Inchik. Ay, kay Kuya uh, Eddie.
Sinama ko ni J R, pinagkape ako dun eh.
Ah, yung ano, kain muna tayo. Oo, oh, di pa tayo makapagsunog gawa nung umambon dito. Medyo malakas din yung ambon. Basa pa yung ano, yung pinaka pinag-iikan. Kaya di pa tayo makapag ano, makapag makapag sunog.
Walang ko sabi na.
Yan mga basa, nag-umpisa na tayo ng ano, yan. Lumalakad ng paunti-unti yung ano, yung apoy. Gawa nung medyo mainit na. Punta tayo doon sa kabila, doon sa gilid ni Kuya Elvin. Doon tayo mag-uumpisa ding mag-ano. Dito wala naman lilipatan yung sa salisol. Yan mga basa, nag-umpisa tayo nagsunog din, din dito sa gilid. Ay, hindi na, hindi natin pinaku, ay, na ano yung nasa pinakagilid. Kasi pag lumipat dyan, may posibilidad na lilipat doon sa pinag-giikan ng ng ano, ng palay. Lalaki. Masusunog lahat yan. Okay ko. Ayan mga basa, wala tayong problema sa gilid. Hindi na ano sa gilid yan. Ayan, papunta dito yung hangin eh. Sabi ko yung check, lagyan ng ano dito. Ayun yung pang ano, pamparingas. Umano tayo ng hose. Medyo marami-rami na rin yung ano, itong nasunog na to. Importante lang talaga yung mga sa gilid. Tapos yung sa gilid doon, yung sa makina. Kaya binabantayan din natin. Ito mga boss, yung sinasabi ko. Kapag na ano, nasunog, lumilitaw. Lumilitaw yung mga ano, kahit pakain lang sa mga alagang hayop to. Sa mga manok, bibi.
Pag kasi nasunog, lumilitaw yung mga mais. Oh, tulad nito. O, di ba? Mga nagsisipaglitaw. Pero mamaya tayo magpupulot nito. Ano? Masakit sa mata. Mausok pa. Ayan. Pupunta na tayo sa kubo. Rico. Ayan mga boss. Namumulot na tayo. Medyo madalang lang yung ano, mga naiwan. Gawa nung nung kinabukasang nagpa ano tayo dito, nagpaani. May bumalik pa na namumulot. Ayan. Nakatatlong piraso pa lang tayo. Nandito na tayo sa gawin dulo. Baka mapunta natin yung sa ano, sa farm one. Masunog na rin. Yun, mabilis maano yun, masunog. Dahil tuyong-tuyo na. Madalang nga. Madalang ang ano, ang mga na, naiwan na. Tatlong beses na kasi napulutan to. Ayan na. Malinis yung saging. Ayan mga boss. Punta tayo sa farm one. <laughs> Wala daw dito sabi ni Queen Jack. Ay, sayang pa oh. Wala may, sayang. Madalang daw dito. Nakaikot na kami, nakakonti lang kami. Baka sakali daw sa ano, sa farm one. Ayan mga boss, dito na tayo sa farm two. Ay, farm one, kako ba? Kainit. Ay. Nandito na tayo. Mga boss, ah, merienda muna tayo. Pupunta natin yung doon sa dulo ni Apong Carling. Doon tayo mag-uumpisang magsusunog. O ito, di naman delikado sa kubo na ano na natin, napaikutan na natin. Mabilis na. Tingnan mo, mabilis kumalat yung apoy.
Ito lang ang importante talaga dito, yung paikot ng kubo saka yung doon sa ano ron, yung sa may makina. Tapos doon, doon sa sulok na yun. Yun lang ang inaano nating masusunog dyan. Merienda muna tayo. Sting! Para may lakas. Kung uma, kung nagwawala man yung ano, pipigilin natin na soy. Kung magwawala yung tubig, ay tubig, yung apoy. Kaya natin pigilan. Yan, mapas. Punta na tayo doon sa ano, doon sa gilid ni Apong Carly. Doon tayo mag-uumpisa magsusunog. Ano, kalakas nung nasa gilid, oh. Aanin natin doon. I shortcutin natin. Ano, basa, lakas ng apoy. Ito lang inaano natin dyan, yung kay Apong Carly. May makina siya. Pero napigil na natin dito. Hindi nalilipat yan. Yan mga basa, nag-umpisa na tayo sa dulo. Ito. Ay, sunog na rin nasa gilid. Ano natin ganito para madaling ano, madaling mayari. Para pag iniwan natin, sunog na lahat. Ano mga basa, kinano na ko yung chick sa gawing gitna. Tayo doon sa dulo tayo nagsunog. Na? Okay, diretso. Tapos kari kanya, gatang danggot na eh. Tapos doon sa dulong gilid ni Kuya Elvin. Papunta naman dito yung hangin. Yan mga basa, binabantay natin sa gilid na to. Ito, pag nag nasama sa apoy yan, dire-diretso rin yan. Kaya binabantay natin. Papunta naman din yung hangin. Na ano lang natin, wag, wag lilipat dito sa ano na to. Sa gilid. Ayan. Ayan mga basa, malapit na mayari pala. Ito na lang pala. Ayan, binasana natin yung ano. Tapos, nakabantay tayo dito. Kung sakali mang magan dito sa makina. Wala din tayo sa pangalag. Nakalimutan natin yung mga gamit. Dahil nakamotor lang tayo single.
Ayan na lang. Ito na lang pala. Yung nakapagidgid sa kubo na to. Yari na yan. Ayan, mabas tapos na. Dito na, na nayari dito sa dulo na to, sa sulok. O hindi natin pinakano dito kay Kuya Naro. Kasi may ano pa sila dun eh. May mga halaman doon sa gilid. Pag nasunog yan, dire-diretso yan. Kaya di natin pinabayang makalipat. Yan, tapos na. Papahinga lang tayo nito. Mamumul tayo kung may mapupul tayo. Oh, kalinis. Luminis ah. Biglang luminis yung ano. Ha. Nasay? Pumupunta sa kubo. Ay. Sarap. Yan, mabas. Subukan natin magpulot dito. Kapag wala tayo napulot, uwi na tayo. Sa ano lang naman to eh. Marami yan sa mga balingan. Oh, di ba? Saka mas malinis yung pagkasunog nito kaysa doon sa kabila. Ano ba ito? Nakikita na yung ano ngayon. Yung mga natumbang di nakuha. Saka sa balingan marami. Doon maraming nakukuha. Napupulot. Dito, meron din naman madalang yung mga natumbang hindi pumasok sa ano, sa harvester. Pero halos nakukuha natin yung ano sa dulo. Ayan o. Yung kay Kuya Chick, ganito na rin. Saka yung kay Boss Andy. Yan, boss. Nakakalahati sako na tayo. Si Kuya Chick, ganun din. Naka, may kalahati sako na rin sila. Papadala tayo sako dito. Medyo makapal yung ano dito. Mga nadapa.
Yan mga boss, last out na to. Halos naikutan na rin namin nila Kuya Chick. Mahigit siguro ng tiga kalahati na nakuha namin. Dito sa gawing taas, walang ganong na ano na. Dahil nakasabay yung namumulot dito eh. Yung sa gawi dun kasi, dahil ginabi nun, wala nang namumulot. Kaya medyo marami yung nakuha natin. O dito halos kasabay kasi yung ano dito eh. Kasabay yung namumulot kaya medyo madalang lang. Kaya rin ito, uwi na rin tayo. Papuntang hapon na rin, no? Mga ano siguro, mag-aalas kwatro. Ano ba sa kaganda nung ano? Kaganda nung nasunog, kalinis. Ano, paligid natin luminis. Ah, may madalang pa. Madalang pang nang uh, iwan. Eh, kunin na lang natin yung ano doon. Yung nakuha natin, nasa gitna pa. Yun mga boss, ito yung nakuha natin. Ito yung atin. Tapos ito kay Boss Andy yan. Tapos ito yung kay Queen Chick. O pag pinagsama-sama natin yan, ano, mga dalawang sako na soy. Nakadalawang sako din tayo. Hmm, kapogi. <laughs> Kapogi ng ulit ko soy ah. <laughs> Sa ano, sa pinag-iikan. Sa pinagsiga, ano. Pero kalinis na soy. Kalinis ng pagkasunog, oh. Na ano, ah, nasunog lahat. Yan, oh. Yan, mga boss, pauwi na tayo. Ayan, di na natin naalalahanin yung mga makina natin, saka yung kubo na baka masunog. Pero kanina soy, kung magpaganyan yung hangin, tatamaan yung kubo, no? Buti nagpa yung nung ano, nung nandito yung ano, pag ganun yung hangin. Tapos nung dito na lang, nung huli, pag ganun na yung hangin, na ano na yung kubo. Ayan, halos malinis. Sabi nga ni Kuya Chick, hindi na maano ganong tutubo muna yung ano dyan. Yung damo. Kalinis, pati pilapil, oh. Ay paligi, oh. Oh, patay. Patay ka, bata ka. Iniwan na muna namin yung mga nakuha naming mais. Ah.
Kapag pwede na makapagbangka, doon na lang natin uuwi. Pero meron pa to. Pag pag natatagal yung halikabok sa taas, lumilitaw. Oh. Laki na <laughs> saya. Oh. Laki. Yan, basta pauwi na tayo. Yan. Sama na, naging nakasama natin ngayon si Kuya Inchik. Kasama natin nagsunog saka namulot. <clears throat> Yan, mga boss. Di sa ano, sa mga mukha. Dahil masunog na tayo. Kaya napunta muna natin yung bangka. O, nagbaba yung level ng tubig ng ilog. Baka nakahang na yung ano natin, yung bangka natin. Silipin lang natin. Ayan mga boss, yung ano natin. Kinuha ni Kuya Vic yung ano nito. Sa kanya kasi yun eh, yung lubid ba. Pero ayun yung ano bangka natin. Nasa ano na. Nasa gilid na. Ayan. Ganyan ka ano yung pagkababa ng ilog dati, ayan. Sa gilid na yan. Ito. Ayan. Aray ko. Nakasayad na. Yan mga boss ha. Dahil yung lubid doon, kinuha na ni Kuya Vic. Sa kanya kasi yun eh. Pagdadala na natin ng lubid dyan. Ayan. Nakaano pa naman yung ano, yung bangka. Okay pa naman yan. Oo, ano, pagdadala na natin ng lubid doon. Kung sakali mo para o pag umulan, hindi basta-basta lulubog. Ayan. Ayan. Ano na muna. Uwi na muna tayo. Maghapon din tayo sa ano, sa Ortiz. Ayan. Kala ni Missus ano daw, patampula daw natin. Sabi ko sa'yo, sobrang init. Ayan, uwi na tayo. So, paano mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, marami po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin nila Boss Sandy. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita na lang po tayo. Let's upload. Yan, wala na si Haring Araw. Papahinga na tayo.